Noong athlete scholar ako, pinangarap ko na talagang makilahok sa iba't ibang kompetisyon sa ibang bansa. Kaso, never akong pumasok sa Philippine team.
Nagsimula po siya mag-training sa taekwondo tsaka sa track and field para malibre po sa tuition. Tsaka para matulungan po yung mama tsaka lola niya kasi lumaki siya na walang ama po.
Ano lang? Ngayon to nawala na ako. <laughs> Naging pulis ako ng 2012 at proud akong maging member ng PNP. Masasabi ko in my own way, nakakatulong ako sa community. Noong 2022, nag-announce na mayroong World Police and Fire Games sa Netherlands. At my age po kasi, parang gusto ko pang ipagpatuloy yung pangarap ko. Malaki na rin ang naitulong sa amin ng PSSLAI, mula sa pagpapakasal namin hanggang sa una naming bahay. Pero dahil once in a lifetime lang yon, nag-decide kami na mag-loan sa PSSLAI. Tapos ang bilis. And before you know it, na-prove ko sa sarili ko na kaya kong mag-compete against the best in the world. Since 2013, naging membro na po ako ng PSSLAI. At hindi lang po siya nakakatulong sa mga pangangailangan namin, kundi tumulong din po ang PSSLAI sa pagpapatupad ng pangarap ko.
Kapartner mo sa buhay at kaibigan mong tunay ang PSSLAI.